So hi everyone. Okay guys, today guys, ako ay makisali sa ano, sa Christmas party. Pero hindi nyo alam guys, may dala akong, alam mo to guys, ano to guys, Tupperware na walang laman kasi naalala ko yung bata pa ako guys na pag namimista, pag namimista kami lalo na sa province, pag namimista kami may dala akong Tupperware guys. Yan guys, pakita ko siya. Yan guys, oh, empty. Dala ako ng empty na Tupperware kasi yung tira ko mamaya pagkain. Dalagay ko dito. Yan guys. Eh, sayang, di ba, kung di maubos. Ang tawag kasi sa amin ito, uh, bring house. Parang ganon. Parang ganon. So, kung sinong naka-relate, kung sino na, sinong naka-relate nito, yung sa province pa kami. Pag pumunta kami sa pista na pinuntahan namin ay pag-uwi may dalang pagkain. Tawag sa amin noon ay bring house. Parang ganon guys. So ito, may dala ko. Yan. So Merry Christmas everyone! <laughs> Okay guys. Okay, simple lang guys. Simple. So, maglalakad lang ako niyan guys. Kasi dito man lang din sa area namin sa clubhouse. Yan guys. Yan. So mga kalalabs, ito six o'clock na dito guys. six o'clock ng hapon. So maliwanag maliwanag pa siya konti. Yan. Naglalakad si Kalalabs ninyo guys papunta sa clubhouse. Maki Christmas party. So okay guys, see you later.
Hi mga kalalab! So dito na ako mga kalalab. So dito yung uh, Christmas party namin. Uh, simple lang siya guys. Yan, wala pang tao kasi six thirty, uh, six o'clock daw yung start namin. Kaso Filipino time. <laughs> Yan guys, so wala pang mga tao. Mga ilan-ilan pa lang nandyan. So kunti pa lang kami.
So, ito yung clubhouse namin ay simple na celebration for Christmas party homeowners. Yan guys. Kunti lang. Wala pang tao. So, habang wala pang tao, ako ay nagbibideo muna. Yan guys. Dito na ako sa taas, mga kalalabs. Yan, mga bata, takbo-takbo. Na-enjoy sila sa night Christmas party namin. Yan. Nice view. Yan guys, dyan ako sa likod kung saan ako nag-workout all the time. Yan. So, yan na sa baba. Wala pang tao guys. seven o'clock na already, wala pang tao. Yan. Mga bata takbo-takbo, na enjoy sila sa night Christmas party kahit walang tao masyado. Yan. Yan, pababa na niyan ako guys. Ako ay kakain na. Maraming fruits. Yan, banana, melon, uh, pineapple, watermelon, mango, yan, at iba pang mga kakanin na food. Yan, let's eat guys. Yummy. Na-enjoy kami. Daming food.
So guys, pauwi. <laughs> So guys, pauwi na ako guys. So alam mo yung dala ko guys. Ayan, dami puno to guys. Marami to. Yan guys. Kaya nga sabi ko sa'yo eh, yung panahonan ko noon, pag kami ay namimista, <laughs> dala kaming food pauwi sa bahay. So ito guys, puno to guys. Di ko lang mapakita sa inyo kasi madilim na. Yan, so thank you for watching and see you my next vlog. Bye! <laughs>